Ayan mga ka-Wonder, hapunan tayo.
Kanya-kanyang ulam.
Kanya-kanyang ulam. Sabi si Bunso. Ano yung ulam mo, Bunso?
Meatloaf.
Ah, may itlog. Ayaw mga ka-Wonder, ito may sabaw gulay. Pero ayaw talaga. Ikaw kuya, dyan ang ulam mo.
Meatloaf.
Yung kamatis na masarap yun, no?
Ikaw ano, Christian?
Mm.
Mm. Ito, ito oh.
Natikman mo.
Ayun, ang sarap ng ano oh. Oh.
Mm.
O kuya ni. Ayun oh, magano kayo, masarap yan.
Hello.
Kawander! Kaya,
Bawang yan.
ah, wala lang mga upuan. Bigyan mo si Christian, masarap yan, Christian. Dili ka? Mga kawander, si Kawander wala lang maupuan. May sabihin nyo na naman.
Be, lagi na lang daw pinapaulam ni Kawander ng gulay.
Oh.
Puro na gulay na nga sa probinsya.
Hmm.
Tapos gulay pa dito. <laughs>
Eh, gulay din naman tayo ah. Ba't ala, ala, gusto niya. Gusto. Di ah, nag-ano tayo kagabi, di ba, Mang Inasal?
Hindi ho.
Ay ano?
Be, kanina lang. Naki-birthday na naman tayo.
Ay, oo nga pala, naki-birthday naman tayo.
<laughs>
<laughs> Alam niyo mga kawander, masarap ang gulay.
Alam niyo mga kawander, pangit yung puro karne.
Mm-mm, tang.
Alam niyo, puro karne kami dito nung nakaraan. Nagsawa na kami, naghanap kami ng gulay.
Mm.
Kasi naman mga kawander, hindi naman kasi lahat ng inaano namin nabablog. Kung ano lang yung time namin na mag-vlog sa ulam namin, yun yun.
Mm-mm, di hag. Pag sinipag. Mm. Ang kayo, oh. Yan. Alam niyo ba ito mga kawander? Ano to?
Ulay.
Mm, gulay, lauoy. Ayan. Mayroon ditong kangkong. May okra. May alugbate. May kamote, dahon ng kamote, may salo, may kangkong. Mm. Mm, mm. O ito ka-Wonder, kumakain na to. Ginisa sa kamatis ni Wonder Mommy. Oh, di ba? Ay, siya mga ka-Wonder, sarap.
Anghang.
Sa mga nagtatanong kay Wonder Kasambahay Vlog, si Wonder Kasambahay Vlog mga ka-Wonder, nag half day.
Hmm.
Up, siguro whole day na, whole day na ba yun o half day ba yun? Bahala na siya.
Half day.
Half day siya. Hmm.
Be, nakuha niya na lahat yung sahod ni Kawander.
Ah.
Ay, Wonder Kasambahay Vlog.
Ah.
Kasi di ba nag-day off siya nung ano.
Oo.
Pero parang ganun din. <laughs>
Parang ganun din.
Ilang araw ba pumasok si Wonder Ate? Tatlo?
Mm-mm. Ang good lang rin. Ay mga ka-Wonder. Mm. Mm. Tapos ka na siya? Mm, naka, dito ko na ka-Wonder. Ayan.
Hmm.
Ano naman ginagawa mo, Janelle?
Anghang. Anghang. Hindi naman.
Di naman.
Be, tignan mo yung pagkain ko.
Wa
Walang kanin, puro gulay.
Walang kanin, puro gulay. Sana all Wonder Mommy.
Ay, makain ko lang kanin.
Ah, kanin lang sa'yo. Okay mga kawander, kakain lang din ako.
Ano? Anghang.
Mm. Salamat po sa inyong panonood at see you po sa ating next vlog.
Namin na pinubos kanin.